Sa nakaraang kwento natin ay laking gulat naman ng ating bida sa sinabi ni Peck na gusto siyang makita ng pinuno ng angkan ng White Jade Kim. At sa pagpapatuloy ng kwento, makalipas ang ilang araw ay merong sumalakay na dambuhalang oso sa Sohae Incheon International Airport. At dito bumaba ng sasakyan si Li Zin at nakita niya ang paligid na hindi nakaaya-aya dahil sa dambuhalang oso na ito na nagwawala at winwasak ang kahit anong makita niya kasama na ang mga eroplano. Sumigaw naman ang osong ito na ginising siya at sinabihan siya na kumain ng maraming karne. Narinig naman ni Li Zin ang sinabi ng oso at nagtataka siya dahil nagsasalita ang Edeya na osong ito. Habang ang oso naman ay nagwawala at hinahanap ang karne. Sa isip-isip naman ni Li Zin na marami naman ang may kayang magpalabas ng kanilang Edeya na halimaw subalit ang isang ito ay napakalaki at nakakapagsalita pa. Naisip niya naman na baka kagagawan na naman ito ng sindikatong peste o kaya naman mga terorista. Kaya naman nagdesisyon siya na bibilisan niya lamang ang pag-aasikaso sa dambuhalang oso na ito. Kaagad niya namang nilapitan ang teddy bear habang ang mga tao naman sa paligid ay nagsisitakbuhan at nakita nila si Li Zin at sinabi ng isa na ligtas na sila dahil dumating na si Li Zin. Napalingon naman ang oso at tinanong niya ito kung sino ba siya. Nagpakilala naman agad si Li Zin sa osong ito. Inamoy naman ng oso si Li Zin at sinabi niya na kakaiba ang amoy nito. Tugon naman ni Li Zin sa kanya na ito ang kauna-unahan niyang nakakita ng nagsasalita na Edeya, at tinanong niya ito na kung sino ang nagmamay-ari sa kanya. Bigla namang sumigaw ng napakalakas ang oso at sinabi niya na inutusan siya ng kanyang master na kakain siya ng maraming-maraming karne pagkagising niya sa kanya. Sa isip-isip naman ni Li Zin na kaya nga magsalita ng halimaw na ito subalit kulang naman sa talino. Tumawa naman si Li Zin at sinabi niya sa halimaw na napakabaho ng kanyang hininga at minungkahi niya dito na sa susunod ay magmumag sana siya ng tubig alat pagtapos niyang kumain. Tumingin naman ng masama si Li Zin sa osong ito at sinabi niya na kung meron pa siyang susunod na pagkakataon. Inactivate naman agad ni Li Zin ang kanyang Edeya at dahil sa liwanag na kanyang nilikha ay nasilaw ang halimaw na teddy bear. Habang nagaganap ang pag-activate ni Li Zin ng kanyang Edeya ay ipinaliwanag niya naman na sinisikap ng ibang mga angkan na may hawig nila sa mga bayani o alamat ang espesipikong Edeya at nagawa na nga ito ng angkan ng White Jade Kim. At dito nag-iba ang kasuotan ni Li Zin at sinabi niya na ang mga naghahanap ng kamatayan ay mabubuhay at ang naghahanap ng buhay ay mamamatay subalit ang iba ay nabigo sa kanilang layuning makagawa ng ganoong Edeya. Kaunti lamang ang mga kayang tanggapin ng alamat sa mga kani-kanilang mga kaluluwa. At ang nag-iisang kayang tanggapin ng alamat mula sa Korean Peninsula sa kaluluwa ay walang iba kundi si Li Zin. Ang kanyang Edeya ay tinatawag na Yi Sun Sin, Duke of Loyalty and Warfare. Pareho naman rank S ang kanyang Edeya at combat ability. Hindi rin matukoy ang ibang stats nito. Kaagad niya naman tinawag ang kanyang dalawang espada na tinatawag na Double Dragon Sword.
At dito nasa kamay niya na ang dalawang espada niya na umiilaw at papalapit na siya sa halimaw. Ang espada namang ito ay ginagamit ng general na si Yuson Sin upang pakalmayin ang kanyang sarili. Kaagad niya namang inatake ang dambuhalang oso sa kanyang harapan at tinamaan ito sa kanyang paa. Maamong tanong naman ng oso na kung ano ba ang kanyang ginagawa at bigla naman itong nagalit kay Li Zin. Ang epekto naman ng Double Dragon Sword ni Li Zin ay sa iisang pag-indayog niya lamang ay parang kinukulayan ng dugo ang mga bundok at ilog. Dahil natama ng oso sa pag-atake ni Li Zin kanina ay umepekto naman ang kapangyarihang kaakibat ng kanyang dalawang sandata na kapag nakalapat ito sa kanyang kalaban ay ang moisture ng kanyang kalaban ay magiging mga spike ito. Dahil sa ingay na ginagawa ng dambuhalang teddy bear ay minungkahi ni Li Zin na huwag na siyang gumawa pa ng ingay dahil nasasaktan ang kanyang mga tainga. Umiyak naman na tumatakbo ang osong ito sabay sabi niya na ayaw niya ng nakakalason na karne. Minungkahi naman ni Li Zin sa kanya na huwag siya pupunta sa dagat. Nakakapagsalita nga ang Edeya Oso subalit mahina naman ang memorya nito at hindi siya nakinig sa mungkahi ni Li Zin at tumalon ito sa karagatan. Napabuntong hininga na lamang si Li Zin dahil gusto niya pa sanang makakuha ng impormasyon patungkol sa may-ari ng oso. Habang umiilaw ang espada ni Li Zin, ayon pa sa kanya na sa puntong tumakas ang dambuhalang teddy bear sa karagatan ay matatagalan itong umahan ulit, at lalo lang siyang mamaliitin ng mga ibang bansa pati na sa kanilang bansa. Itinaas niya naman ang kanyang sandata at bigla namang nagkaroon ng kidlat mula sa itaas at tumama ito sa teddy bear. Nagrereklamo naman ang teddy bear na osong ito at sinabi niya na natutusok siya at dagdag niya pa na hindi na siyang muli makakakain ng karne. Agad naman sumugod si Li Zin patungo sa dambuhalang oso dahil hindi siya makapaniwala na kaya nitong tanggapin ang kanyang pag-atake. Muli na namang nagcast ng kasanayan si Li Zin at nagtataka naman ang teddy bear dahil parang hinihigop siya nito. Maya-maya pa ay nagreklamo na naman ang teddy bear na nasasaktan siya at nahihirapan siyang lumangoy. Habang si Li Zin naman ay hindi siya makapaniwala sa kanyang nasasaksihan dahil nagagawang makatagal ng dambuhalang oso sa kanyang binibitawang pag-atake. Sa isip-isip naman ni Li Zin na ang nagsasalitang Edeya ay sadyang napakakunat, napansin niya din ang walang utak na pagtalo nito sa karagatan at nagsususpetsa na siya sa mga ikinikilos ng nagsasalitang Edeya na teddy bear at gusto niya itong hulihin subalit kapag nagtagal pa ito ay mahahantong lamang ito sa pagkatalo. Tinawag niya naman ang kanyang turtle ship. Ang Edeya rank naman ng kanyang turtle ship ay S. Ito ang maalamat na barko na sumagip sa dinastiya ng Joseon mula sa hukay ng pagkawasak.
At dito pinalabas niya ang labindalawa na barkong pandigma na may ulo ng pagong at merong matibay na shell. Hindi ito basta-bastang mawawasak hanggat nasa dagat at ang buhay na ulo ng pagong naman ay bumubuga ng purgatorial na apoy. Inutusan naman ni Lizin na ang lahat ng turtle ship niya ay bumuga ng apoy. Pinunterya naman ng mga barkong pandigma ang malaking oso. Habang ang nagsasalitang teddy bear naman ay nagrereklamo dahil masakit ang mga pag-atake ng mga barkong pandigma sa kanya. Habang si Lizin naman ay hindi pa rin makapaniwala sa kakunatan ng halimaw dahil wala pa siyang nakakaengkwentro na kalaban na kayang magtagal ng ganito. Habang ang oso naman ay galit na sa mga pinaggagawa ni Lizin sa kanya at sinabi niya na tantanan niya na siya dahil kailangan niya lang mabuhay ng matagal upang makakain siya ng maraming karne sa matagal na panahon. Hindi na nagsayang ng oras pa si Lizin at kaagad niyang sinimulan ang pangtapos na pag-atake niya habang sinasabi niya na siya si Lizin na nagdedesisyon kung kailan niyang makokonsumo ang kanyang karne at dagdag niya pa na sa ngayon ay maglalaho na lang ng matiwasay ang teddy bear na nagsasalita na Edeya. Ginamit niya ang kanyang kasanayan na tinatawag na Turtle Ship Crane Wing Formation at kaagad naman pinaligiran ang dambuhalang oso ng mga barkong pandigma. At dito naghahanda na ang mga barko upang atakihin ang oso at ang bibitawang pag-atake ng mga barko ay sampung beses na mas malakas kaysa kanina. At nang walang ano-ano'y binitawan na ng mga barko ang kani-kanilang pag-atake ng sabay patungo sa dambuhalang oso. Habang tinatanggap ng oso ang pag-atake ng mga barko, sinabi niya na lamang na hindi pa niya gustong mamatay. At dahil alam na ni Lizin ang kahihinatnan ay din-activate niya na ang kanyang Edeya. Napasabi na lang siya na talagang ang sakit sa ulo ang dulot ng teddy bear na yon. At napatanong na lang siya na kung ano ba ang magiging reaksyon ng may-ari ng teddy bear na yun sa ngayon dahil wala na ang kanyang alaga. Lumipat ang eksena sa isang establishmento at dito naglalakad si Iljung at tinanong niya ang kanyang kausap na kung hindi ba sasakit ang mata niya dahil madilim ang lugar na ito. Napagtanto niya naman na gusto ng kanyang kausap ang ganitong klaseng lugar at tinanong niya ito kung nakaka-relax ba para sa kanya at tinawag niya itong first in class. Tumugon naman ang first in class na nakabalik na ang second in class. Pinasalamatan naman ni Iljung ang kanyang kausap sa pagtulong sa kanya dahil ayon sa kanya ay natapos niya naman ang kanyang gawain. Tumugon naman ang first in class na meron siyang sasabihin patungkol sa kanyang sinasabi. Aniya na ang sinabi ni Iljung na lugar ay doon na wala ang kanyang ipinadala. Sagot naman ni Iljung na inaasahan niya na yon dahil ipinadala ang halimaw na yon upang makalaban si Lizin. Sinabi naman ng first in class na kung namatay ang kanyang alaga ay sana lumutang yun sa dagat subalit walang nakitang bakas at nawala lang ito na parang bula. Sinabi niya naman na kung sa gayon ay nahuli ng matandang si Lizin ang teddy bear niya. Tugon naman niya na kung sa ganon ay dapat maramdaman pa rin niya ang presensya ng kanyang alaga na teddy bear subalit hindi niya na ito maramdaman. Tugon naman ni Iljung sa kanya na hindi niya naman alam na nagtataglay pala ng ibang klaseng Edeya si Lizin.
Nagdesisyon naman ang first in class na magpapakita na siya sa South Korea sa susunod. Dagdag niya pa na natatakot siyang maulit muli ang nangyari sa kanyang oso dahil kung magkataon ay masisira ang kanilang pinaplano. Napahawak na lamang si Iljung sa kanyang ulo sabay sabi na kahit pasabihin niya yan ay hindi sila basta-bastang pupunta ng South Korea na hindi sila preparado. At minungkahi niya na susubukan niyang kunin ang pansin ni Lizin kapag magpapakita na siya. Tinanong niya naman si Iljung na kung wala na bang ibang paraan upang mabawi nila ang kanyang alaga. Sinabi naman ni Iljung sa kanya na tanga ang osong yun dahil sinabihan niya na ito na huwag pumunta sa karagatan. At minungkahi niya na sumuko na lang siya. At dito merong mga nakasil na mga may pulang marka at sinabi ng first in class na umaasa siya na sana makumpleto nilang makuha ang iba. Lumipat ang eksena sa ating bida at ginagabayan siya ng nakapormal na lalaki at sinabihan niya ito na pumasok na siya. Habang ang ating bida naman ay namamangha sa kanyang nakikita sa harap ng pintuan. Maya-maya pa ay naglalakad na sila sa loob ng lugar ng pamilyang White Jade. Nang makarating na sila sa pinuno ng pamilya ni Seon ay agad namang sinabi ng lalaking ito na nandito na si Jin Sung. Pinapasok naman sila ng pinuno. Habang si Jin Sung naman ay pawisan habang pumapasok. Nang makapasok na siya ay agad naman siyang nagpakilala at hindi pa man siya tapos magsalita ay kaagad nagsalita ang matanda na late na si Jin Sung at tinawag niya itong tanga na nilalang. Napakamot naman sa ulo ang ating bida at sinabi niya na masyadong malayo sila sa isa't isa para makipag-usap kaya naman tinanong niya ang matanda kung pwede ba siyang lumapit. Tugon naman ng matanda na umupo siya at tinawag niya namang muli ito na tanga na nilalang. Sumang-ayon naman si Jin Sung sa sinabi ng matanda. Sa isip-isip naman ng ating bida na masyadong magagalitin ang matanda. Pagkaupo ni Jin Sung ay nagkatitigan silang dalawa ng matagal at sa isip-isip naman niya na tinititigan lamang siya ng matanda na wala man lang sinasabi sa kanya. Kaya naman siya na ang unang nagsalita at tinanong niya ang matanda na kung pwede ba siyang kumain. Pilosopong sagot naman ng matanda sa kanya na kaya nga niya nilagay dyan para kainin at agad niyang itinuro ang ating bida at sinabi niya na dediretsuhin niya na siya at tinanong niya ito na kung siya ba ang kumakausap sa kanyang apo ng mga walang kabuluhan na bagay. Habang ang ating bida naman ay kumakain at tugon niya na hindi niya maintindihan kung anong ibig na sabihin ng matanda na walang kabuluhan. Dahil sa sagot ng ating bida ay hindi na nakapagpigil sa galit ang matanda at sumigaw ito na kung siya ba ang naglilihis ng landas ng kanyang apo sa pagiging swordsman. Kalmadong tugon naman ng ating bida sa kanya na kung ang tinutukoy niya ba ay ang aura plate ni Seon. At sinabi niya na isa lang naman yung abilidad ni Seon na nakuha niya dahil sa kanyang pagpupursigi. At sabay tanong niya na kung ano ba ang ikinagagalit ng matanda.
Pag-alit naman na tumugon ng matanda at sinabi niya na walang alam ang ating bida at tinawag niya pa itong tanga na nilalang. At dagdag niya pa na si Jinsung ang dahilan kung bakit lumilihis ang landas ni Seon. Tumugon naman si Jinsung sa kanya na kumalma muna ang matanda at ereserba niya lang muna ang kanyang pagsermon sa kanya mamaya dahil parang merong katanungan ang matanda sa kanya at ganun rin siya. Tugon naman ng matanda na napakabastos na bata ang ating bida at sisiguraduhin niya na ipaparinig niya sa ating bida ang kanyang galit mamaya. Seryosong tanong ni Jinsung sa kanya na kung ano ba ang nagtulak sa kanya upang ipatawag siya dito. Rektang sagot naman ng matanda sa kanya na hindi siya nasisiyahan na ang kagaya niya ay umaaligid sa kanyang apo. At narinig niya rin ang nangyari noon na nandoon rin si Jinsung sa pag-atake ng peste. At tinanong niya ang ating bida na kung ano ba ang ginawa ng kanyang apo sa pagsalakay ng peste. Tugon naman ni Jinsung sa kanya na si Seon ang lumaban ng harap-harapan sa mga peste upang masagip ang mga tao na kagaya ng ibinalita. Tugon naman ng matanda na kung tanga ba si Jinsung at hindi niya siya dito pinatawag para lang tanungin siya ng halata naman at alam na ng lahat. Dagdag niya pa na ang kanyang tinatanong ay kung nagawa ba ni Seon na labanan si Iljung ng maayos. Nagulat naman ang ating bida dahil sa katanungan ng matanda sa kanya. Ayon pa sa matanda na ang mga tinatawag na mahusay ay binibigyan ng label dahil kahit saan man sila magpunta ay mahusay sila sa kahit anumang oras dahil curious siya kung talaga bang pinaninindigan ni Seon ang kanyang titulo bilang isang Goblin Sword. Hindi naman makatingin ng diretso si Jinsung sa matanda habang sinasabi niya na linabanan ni Seon si Iljung sa matagal na oras at tinanong niya ito na kung hindi ba sinabi ni Seon sa kanya ang patungkol doon. Tugon naman ng matanda habang pinagmamasdan niya si Jinsung na sagutin niya ng maayos ang katanungan niya. Naalala naman ni Jinsung na totoo naman ang kanyang sinabi sa matanda na si Seon ang pinakamatagal na nakipaglaban kay Kim Il-jung dahil ang nakakita lamang ng pagkatalo ni Il-jung ay si Giyong at Lee Sung-hwa. Naisip niya ang posibilidad na kung sasagutin niya ng tapat ang katanungan ng matanda ay malalagay lamang si Seon sa alanganing sitwasyon. Kaya naman sinabi niya sa matanda na hinabol ni Seon si Iljung para lamang sagipin siya ni Seon. Pagkarinig ng matanda ay umaliwalas naman ang kanyang mukha. Subalit bigla siyang nagsalita at sinabi niya na hindi magiging karapat dapat si Seon maging isang apo niya kung natalo lamang siya ng peste. Dahil sa narinig ni Jinsung ay bigla naman itong natigilan dahil hindi niya inaasahan ang sasabihin ng matanda at nagalit siya at sinabi niya na ang sinabi ng matanda ay medyo mapurol dahil si Kim Seon ay muntik-muntikan ng mamatay sa pakikipaglaban kay Iljung. Sinigaw niya naman na kahit na nagtataglay pa si Seon ng malakas na ideya ay isa pa rin siyang high school na estudyante. Tugon naman ng matanda na kung makapagsalita ang ating bida ay parang hindi ito muntik mamatay. Dagdag pa ng matanda na kakaiba ang kanyang apo na si Seon kumpara sa ordinaryong tao kahit na high school pa lamang ito.
Nanggigil naman si Jinsung dahil sa sinabi ng matanda. Ayon pa sa matanda na sinabihan niya na ang ating bida kanina na ang mga tinatawag na mahusay ay binibigyan ng label dahil mahusay ito sa kahit anong oras o kahit saan lupalop man ng lugar. Hindi naman makapaniwala si Jinsung sa mga pinagsasabi ng matandang ito kaya naman sinabi niya na apo nga niya si Seon, subalit tinanong niya ito na kung ano ang kanyang gagawin kung namatay si Seon sa pakikipaglaban sa peste. Sumabog sa galit ang matanda at tugon niya kay Jinsung na kung sino ba siya upang sabihin na merong posibilidad na mamatay si Seon dahil lamang sa mga hamak na peste at bigla namang gumalaw ang guhit na nasa likuran ng matanda. At nang walang ano-ano'y tumalon ito patungo sa ating bida sabay sabi ng matanda na magdahan-dahan siya sa kanyang mga binibitawang salita patungkol sa kanyang apo na si Seon. Bigla namang lumapit ang puting tigre na ito sa ating bida at nang walang ano-ano'y umatungal ang tigre sa kanyang harapan. Kalmadong sinabi naman ni Jinsung sa tigre na nakaharang siya sa kanyang paningin at pinapaalis niya ito sa kanyang harapan. Nagulat naman ang matanda at pinagmasdan niya ang ating bida dahil hindi siya makapaniwala dahil pinagsikapan niya na iguhit ang tigre bagamat hindi man lang natakot si Jinsung dito. At naisip niya na isang matapang na tao si Jinsung at parang nangangamoy malapot na dugo ang kanyang nararamdaman mula kay Jinsung kahit sa murang edad niya lamang. Linabas naman ni Jinsung ang kanyang aura sabay sabi na kung maaari lang ay umalis na siya sa itaas ng mesa. Napahikbi naman ang tigre at napa-atras pagkakita niya sa ating bida na pula ang mata. Tiningnan naman ng tigre ang kanyang master habang humihikbi. Nakikita naman yun ng matanda at sa isip-isip niya na tinakot lang ni Jinsung ang kanyang alaga na si Diho. Ginawa niya si Diho na merong hindi sumusukong personalidad subalit nagawang mapa-atras ito ni Jinsung sa pamamagitan lang ng pagtingin niya. Kaya naman naisip niya na hindi na rin masama ang abilidad ni Jinsung kahit na bata pa. Tinanong naman ng ating bida na kung ayos lang ba ang matanda. Hindi naman maintindihan ng matanda ang ibig na sabihin ni Jinsung sa kanyang katanungan. Tugon naman ni Jinsung na merong mga kumakalat na sabi-sabi patungkol sa kanya na siya daw ay malagkit na tao. Tugon naman ng matanda na inaamin niya na mayroon ngang tapang na taglay ang ating bida subalit hindi pa rin sapat iyon upang matakot siya. Pinagmasdan naman siya ni Jinsung at tinanong niya kung bakit ba siya tumitingin sa kanya ng ganon. Nakita niya ang ideya ng matanda na tinatawag na Art in Flesh at ang ideya rank naman nito ay A plus at ang combat ability naman nito ay A double plus. Ang katangian naman ng ideya niya ay kaya niyang ipalabas kung anuman ang kanyang iginuhit sa papel gamit ang brush. Napaisip na lamang ang ating bida at napatanong sa kanyang isipan na kung bakit ang matandang ito ay gusto pang lumaban dahil ba sa malakas niyang ideya. Dagdag niya pa napatanong na kung kailangan pa ba niyang gamitin ang kanyang obra maestra para lang sa pakikipaglaban. Sinabi naman ng matanda sa kanya na alam niya ang iniisip ng ating bida sa pamamagitan lamang ng pagtingin niya sa mukha nito. Dagdag niya pa na ang pamilya nila ay obligadong gumawa ng mga malalakas na goblin.
Ayon pa sa kanya na siya ay isang lalaki na hindi goblin subalit siya ang nagdadala ng pamilyang ito bilang isang pinuno ng pamilyang White Jade Kim sa pamamagitan ng matatag na determinasyon. Tinanong niya naman ang matanda na kung mahal niya nga ba talaga ang apo niyang si Seon. Tugon naman ng matanda sa kanya na kung hindi ba niya narinig ang kanyang galit at dagdag niya pa na hindi na niya kailangan ulit-ulitin ito sa kanya. Seryosong tanong naman ni Jinsung sa kanya na kung mahalaga ba sa kanya si Seon bilang apo niya o mahalaga lang si Seon sa kanya dahil isa siyang itinakda. Tugon naman ng matanda na masyadong maraming sinasabi ang ating bida sa kabila ng mura niyang edad. Muli namang nagsalita ang ating bida na kung sakali lang na hindi gagampanan ni Seon ang pagiging sword goblin niya at kung isa lang siyang ordinaryong tao ay makakatanggap ba ito ng pagmamahal ng isang lolo sa kanyang apo. Sa isip-isip naman ni Jinsung ay ipinaliwanag niya na ang pamilyang White Jade Kim ay isang organisasyon na ginagamit ang buo nilang lahi upang makabuo ng pinakamalakas na tinatawag na goblin. Ang puot at galit na namuo sa ilang henerasyon nila ay hindi ito maiintindihan ng ordinaryong tao lamang. Hindi nila maarok kung gaano sila kasabik sa paghihintay ng pagdating na kagaya ni Kim Seon. Subalit hindi ito inaasahan ng ating bida dahil ang buong akala niya na dahil anak siya ng pamilyang White Jade Kim ay nasa kanya na lahat dahil sa taglay nitong Edeya. Ngunit wala siyang ka-edi-idea na ganito pala ang trata ng pamilya niya sa kanya. At dito naalala niya ang araw pagkatapos niyang mag-ensayo at tinanong niya si Seon na kung ayos lang ba sa kanya na late na siya palagi umuwi sa kanila. Tugon naman ni Seon na hindi niya namang gusto manatili sa kanilang bahay ng matagal kaya palagi na lang siyang late na umuwi. At bumalik ang eksena, sinabi ng matanda kay Jinsung na nakakaintriga ang kanyang pahayag kaya naman tinanong niya ito na kung sinusubukan niya ba siya ngayon. Tugon naman ng ating bida na sasabihin niya ulit kung kinakailangan. Sinabi naman ng matanda na gusto niya ang katapangan ng ating bida. Tugon naman ni Jinsung na bago ang lahat ay pahintulutan niya sana ang kanyang huling katanungan. Pinayagan naman siya ng matanda. Tinanong siya ni Jinsung na kung bakit niya dinala dito si Peck sa Korea at kung bakit ang isang Slovakian ay sinusunod ang utos ng matanda. Napatawa naman ng bahagya ang matanda at tugon niya na pinayagan niya magtanong si Jinsung ng isa lang bakit ang daming niyang tanong at tinawag niyang masamang tao ang ating bida. Dagdag niya pa na hindi sinusunod ni Peck ang mga utos niya dahil ipinakita niya lang kay Peck ang ideya ni Seon at minungkahi niya dito na pakasalan niya ang kanyang apo na si Kim Seon. Sa isip-isip naman ni Jinsung na kagaya nga ng kanyang inaasahan na kahit kailan ay hindi nila tinanong ang opinyon ni Seon. Magtatanong pa sana ang ating bida bagamat ay may bigla siyang napagtanto at naalala niya na hindi pinapayagan ng pamilyang White Jade ang sinumang tao na hindi kasapi ng kanilang pamilya ang magpakasal upang mapanatili nila ang kanilang lahi na White Jade Goblin. Naalala niya naman ang ideya ni Peck. Kaya naman tinanong niya ang matanda na kung gaano katagal ang kanyang plano na gamitin ang ideya ni Peck.
Tugon naman ng matanda sa kanya na alam na pala ng ating bida ang patungkol sa ideya ni Peck, kaya naman ipinaliwanag niya na kung hindi maaabot ni Seon ang kanyang inaasahan bago ang graduation ay pinaplano niyang epakain ang ideya ni Seon kay Peck. Subalit umaasa siya na ang kanyang apo na si Seon ay magagawang mas lumakas pa na umabot sa puntong hindi na kayang kainin ni Peck ang kanyang ideya. Sa isip-isip naman ng ating bida na ito pala ang rason kung bakit ayaw umuwi ni Seon sa kanilang bahay. Tinanong niya naman ang matanda na kaya siya nagagalit dahil lang sa paglabas ng aura plate ni Seon. Tugon naman ng matanda na halata naman na hindi magiging mahusay si Seon sa espada na merong mapurol na talim na ginawa para protektahan ang iba. Dagdag niya pa na dapat ang goblin ay nangunguna sa kahit na sino man kaya ang laki ng ekspektasyon nila kay Seon dahil iyon ang hinihintay nila. Kaya naman mataas ang inaasahan niya sa kanyang apo na si Seon. Napahawak na lang sa batok si Jinsung sabay sabi niya na imposible nang mahikayat ang matanda kaya naman ang apo niyang si Seon ay hindi na gustong umuwi sa bahay nila. Nagalit naman ang matanda at sinabi niya na masyado nang matalas ang dila ni Jinsung dahil nadismaya ang matanda at dahil sa galit niya ay pinalabas niya ang kanyang mga obra maestra sabay sabi niya na ang pag-uusap nila ay humahaba dahil interesado siya sa sigla ng ating bida ngunit sa huli ay ito ang kanyang sasabihin na layuan niya si Seon dahil walang maidudulot na mabuti si Jinsung sa kanilang pamilya. At dito papasugod na ang mga ideya na gawa ng matanda gamit ang pagguhit niya sa ating bida. Bigla namang inilabas ni Jinsung ang kanyang aura at umaapaw ito sa galit sabay sabi niya na wala naman siyang plano na masama laban sa kanilang pamilya. Dahil umaapaw ang galit ni Jinsung ay naramdaman naman ito ng mga obra maestra ng matanda at natakot naman sila sa aura ni Jinsung. Sa isip-isip naman ng matanda na ang pinapakitang sigla ni Jinsung sa ngayon ay ito na siguro ang kanyang tinatagong ideya. Napagtanto niya rin na hindi niya matukoy kung ano ang pinagmulan ng ideya ni Jinsung. Pinagmasdan niya ng mabuti ang ating bida at sa isip naman ng matanda na hindi talaga nararapat si Jinsung sa kanyang apo na si Seon. At nang walang ano-ano'y sinugod ng ahas si Jinsung at naging alisto naman ang ating bida dahil nakita niya ang ahas. At bigla naman may sumigaw na lolo. Kaagad naman binuksan ni Seon ang silid ng pinag-uusapan nila at nagsibalikan ang mga obra maestra ng matanda at itinigil na rin ng ating bida ang kanyang ideya. Pumasok naman si Seon habang siya ay galit na galit na tinatanong ang kanyang lolo na kung bakit niya kasama si Peck sa patrol team. Hanggang dito na lang muna mga bossing. Kung gusto mo subaybayan ang kwentong ito, mag-like, comment at mag-subscribe na rin at e-hit ang notification bell para updated ka sa mga bagong videos. Kita-kits sa susunod mga boss.